O yan na nga mga sangkay, good day. So ngayong araw ay birthday ng aking baby girl. So inano muna natin siya, ipapasyal muna natin, road trip muna kami nang makapag-relax, makapag-unwind. Ayan, dadalhin ko siya doon sa Laguna, sa may Alaminos, sa Sitio Banaaw. Yun, meron doon magandang view. Nasa paanan yun ay, hindi pala, nasa medyo kalahati ng bundok. Yun, kita yung ibang mga bundok. So baka sakaling mag-enjoy siya. Ito, birthday naman niya. So let's go mga sangkay.